Ay, sa wakas, makakapagkape din. Tayo dito. Muna tayo dito sa isang tabi. Ay. Oh, sarap naman. Grabe siya ah. Kape, gusto mo? Kape? Gusto mo? Ha? Grabe, snabero. Kala mo agawin ng agawin yung TV niya ah. Uy, doon ka sa loob. Huwag ka dyan. Hindi ko kukunin yung TV mo. Grabe. Bantay sarado niya yung TV niyang wall. Animal.
Ganyan talaga yung